Good evening po sa ating lahat. So pag-usapan naman natin ngayon ang pag-ibig ng lalaki at pag-ibig ng isang babae. Ang pagmamahal ng isang babae at ang pagmamahal ng isang lalaki. So paano nga ba nagiging o nagi, nabuo ang pag-ibig? So minsan no, ang pag-ibig kasi, um, sabi nga nila parang magic. So minsan parang nalalove at first sight ka sa isang tao. Pero ito yung kadalasan na nangyayari, no? Kapag tayo ay meron tayong mahal, lalong-lalo na tayong mga babae, tayo, ito madalas na nangyayari ito sa mga kababaihan. Kasi pag nagmahal tayo, talagang tudo-tudo, talagang handa natin gawin ang lahat, ibibigay natin ang lahat, makuha lamang ang kanyang pag-ibig. So, umaabot na tayo sa point na handa nating ibigay pati ang ating sarili sa isang lalaki. At umasa tayo, umaasa tayo na pagkatapos nito ay ibibigay niya sa atin ang kanyang buong pagmamahal. So ayan tayong to the highest level na pati yung sarili natin handa nating ibigay, and then umaasam tayo na after nang mangyari na yon, after nang ibinigay mo ang sarili mo sa taong ito, is mamahalin ka niya. So ang lalaki naman handang magbitaw ng salitang I love you o mahal kita upang makuha ang isang babae. Upang makuha, hindi upang mahalin. Mayroong ibang mga lalaking ganyan. Hindi ko nila lahat pero more on. More on sa mga lalaki, ipinapakita nila ang kanilang pagmamahal. Una, ang pagmamahal nila sa isang babae para makuha naman ang isang babae. So ito naman si babae, dahil nga umaasam na ang isang babae na mahalin siya na nilalaki ng buong buo, so handa niyang ibigay, handa niyang ipagkaloob ang kanyang buong pagkatao sa taong ito. At umasa, umaasam na mamahalin siyang nitong lalaki na ito. Pero the sad reality is, pagkatapos mong ibigay ang iyong sarili, pagkatapos mong ibigay ang iyong buong pagmamahal, ay doon mo makikita na yung mga binabitawan pala niyang salita ay upang ikaw ay kanyang makuha. So, kumbaga, walang, uh, walang uh, totoong intensyon. Walang totoong intensyon, kundi gusto lamang ang makuha ka. Kumbaga, ikaw, pinaglalaruan ang ating damdamin. Kasi ganyan tayong mga babae. Ganyan tayong mga babae. To the highest level, handa nating ibigay ang lahat. Handa nating eh, ipag, ipagkaloob ang lahat upang mahalin tayo ng isang tao. Pero ang nangyayari tuloy, ang nangyayari, uh, nasasaktan lang tayo sa bandang huli kasi umasam tayo na mahalin tayo ng taong ating pinagkakatiwalaan na pati ang ating sarili ay atin ang ibinigay. Na sila naman pala ay handang magsalita ng masas- masasma, masasarap, matatamis na salita upang makuha ka. Pero hindi po lahat. Pero karamihan, ganito po ang nangyayari sa panahon ngayon. Kaya hanggat maaari tayo mga babae, no? Um, hanggat maaari pigilan natin ang ating mga sarili. Okay lang na umasam na mahalin na tayo. Mahalin tayo ng lalaking ito, mahalin tayo ng taong ito. Pero hanggat maaari, maglagay tayo ng limitasyon.
Maglagay tayo ng ating limitasyon sa ating mga sarili para bandang huli ay hindi tayo lubusang masaktan.